Hello guys! Tipid nature trip for this month of December. Nag-commute nga lang kami papunta ng San Felipe, Zambales. From Layac Dinalupihan, siguro mga 3 hours and a half yung biyahe. At nakarating na nga kami dito sa Annabel Cottage. Yun yung napili naming accommodation. Siyempre, bukod sa mura, eh natsyempohan namin kami lang yung tao kaya parang inarkila na rin namin yung lugar. At ito yung place nila. Yun oh, sobrang relaxing. And yung time na to is mainit pa kaya nag-wait muna kami. By the way, yung mga restaurant at resto bar nila is magkakalapit lang din. So makakakain and makakapag-chill din kayo dito.
Ayan na.
So ito na rin yung lunch namin.
Tingnan dito.
At naghintay lang kami ng ilang oras, no, para makapagligo na. So 4:30 PM pwede na kayong maligo.
Ganda guys.
Hindi na mainit, hindi na masakit sa balat. And I do recommend na magdala na rin kayo ng sarili nyong bangko tulad niyan para talagang yung chill experience is the best.
Nature trip in Zambales!
At meron nga din pala silang inaalok na surfing lesson tulad niyan.
We skip to the good. Try namin ngayon yung ADB. Or ATV ba yan? <laughs> Na-excited na yung bata. Meron kami nakita rito, 500 lang half hour. Magkano na ulit kaya?
At meron din silang inaalok na mga pa-ATV rides tulad nito.
Yun, binigay na lang sa atin ni Kuya ng 500 half hour.
Pag-start po natin, sir, pipindutin lang po natin dito.
Okay.
Ito po yung brake sa likod, brake sa harap.
Okay.
Ito po yung gas throttle niya.
Okay.
Meron po tayo ditong forward, neutral at saka reverse. Bihira na naman po magamit yung neutral at saka reverse, yung forward lang po natin para gas and go na lang.
Ah, sige. Thank you, Kuya.
Sir, bali ang rules po dito, bawal pang drifting, bawal ang reckless driving, bawal po sa tubig dagat.
Okay. Okay. Dito lang.
Takbong pogi, takbong sexy lang po tayo para kahit saan po dito sa beachfront, basta makonsume po natin yung oras natin.
Hanggang saan po yung pwedeng... Okay, sige. Thank you, Kuya. Salamat.
Anong page niyo, sir?
First time namin mag-ganito. <laughs> Money!
Oh. Tapos sabihin mo sa akin kung ano pipindutin ko yung ano ra.
Pagka ganyan, may minar lang konti. Hey! Hey! Driver yarns?
Ilaw.
Hello, guys! Hey!
Kung chill and adventure and family bonding nga ang hanap ninyo, eh perfect na perfect itong lugar na to para sa inyo. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa San Felipe, Zambales. And if you like this video, please like, follow, and share naman dyan guys. Thank you for watching!